Good evening, guys. Lakas ng hangin. Kagabi umulan. Yan, nag-message sa akin yung kaibigan ko, umulan daw kagabi. Hindi na ako nag-video, tinamad ako lumabas. Ngayon, masama rin ang panahon. Ayan oh. Lakas ng hangin. Tingnan nyo yung ano. Galit ang diba? Galit. Basa na yung ano, sahig, parang umulan na rin ata. Maaga kaming, dapat kanina pa ako umuwi alas 4 or 4:30. Kaya lang nandun pa yung amo ko, tsaka yung manager, kaya hindi muna ako lumabas. Hinintay ko muna silang lumabas bago ako lumabas kasi chinek ko yung mga aircon. Ngayon, kaya maaga kaming pinauwi kasi baka malakas yung ulan, babaha. Bumabaha kasi dito sa Saudi, sa Jeddah. Dito sa area na to, bumabaha. Konting ulan lang, bumabaha. Kasi walang drainage dito, guys. Tingnan nyo yung ano, kalsada, walang drainage. Wala siyang drainage dito. Hindi katulad sa ibang lugar. May drainage sa atin, may drainage dito, wala. Kaya ang mahirap dito, ayan, oh, walang drainage. Pag umuulan, walang malulusutan yung baha. Ayan, wala siyang drainage. Kahit doon sa kabila, wala. Kaya pag umuulan dito, mga lahat ng nagtatrabaho, maagang umuuwi. Kasi bumabaha. Walang dadaanan yung tubig. Kaya pag bumabaha ang Saudi or dito sa tinitirhaan dito sa Jeddah, sinisipsip lang sila yung tubig, sinisipsip sa tangki. May truck na kumukuha. Kung saan yung pinakamabaha, dun. Bahain. Kaya wala kasing drainage. Tingnan nyo, wala talaga, wala. Wala kayong makikita dito. Kaya kahit konting ulan lang dito, o kahit konting patak lang, kahit konting ulan lang, babaha. Kasi walang drainage. Kaya mahirap pag walang drainage talaga. Magbabaha. Tingnan nyo. Mahirap dito, kahit dito oh. Yan oh, walang drainage. Sa atin dyan, may drainage eh. Yan. Yan, wala oh, wala, wala.
Tapos ang iniiwasan pa naman nila dito kasi ang kuryente nasa ilalim. Nasa ilalim ang kuryente. Hindi katulad sa atin na ang kuryente sa atin may poste. Dito walang poste dito na paglalagyan ng mga wire, ganyan. Nasa ilalim ng lupa ang mga wire dito. Sa mga ilaw, nasa ilalim din lahat. Hindi katulad sa atin na may mga poste. Dito nasa ilalim ng lupa. Kaya pag bumabaha, lechon. Pero wala naman, alhamdulillah, wala namang ganun. Wala. Walang ganun nangyayari. Kasi naaagapan nila yung baha. Maraming kumukuha ng tubig na tangke. Ayan lang guys. In-update ko lang kayo. Charot. Nagchichismis. Sige na guys. Bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Char. Pa-share, share. Subscribe. Pasensya na kayo, bulol ako. Ay, makulimlim pa talaga ang langit. Bye-bye. Thank you.